Tungkol dyan, Sam Nielsen. Pasok!
Sinimula na nga, Mike, ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan sa Southern Tagalog ang kanilang pagkilos bilang paghahanda sa malaking protesta na kanilang uh, ikakasa sa SONA nitong si Pangulong Noynoy Aquino sa Lunes. Ayon sa Bayan, tatlong araw na pagmamarcha na tatawaging Lakbayan ang uh, sentro ng kanilang pagkilos na sisimula na nga sa ilang lalawigan sa Katimugan, Luzon. Bahagi ng pagkilos ay ang paglulunsad ng Piso for Peace, one Million Peace Cranes campaign sa Music Hub sa Los Baños, Laguna simula mamayang alas siyete ng gabi. Samantala, ang mga manggagawa naman sa Southern Tagalog ay uh, sinimula na rin ang kanilang pagkakampo sa Santa Rosa at uh, Calamba, Laguna kahapon na magtatapos naman sa twenty ng Hulyo. Ang malawakang pagkilos pa lamang anya sa rehiyon ay naglalayong palawigin nga ang kanilang protesta hanggang sa mismong araw na ng SONA. Samantala, sa twenty ng Hulyo, ipapahayag din ng Bayan ang naging resulta ng ginawang fact-finding mission ng Save Bondoc Peninsula Movement sa San Narciso, Quezon, kung saan ay ibubunyag ang mga samot-saring paglabag sa karapatang pantao mano at maging sa kalikasan sa kabila naman ng pinagmamalakihan nilang peace agenda ng Aquino Administration. Ang inyong kapuso sa Alison James Radyo, D Z B B.
Anong